Bahagi ng pakikiisa ng Army Artillery Regiment o AAR sa greening program ng pamahalaan ang pagsasagawa ng Gun Capability Demonstration o pagpapakita ng kanilang kakayahan sa pagsasagawa ng kanilang trabaho sa battlefield. Ayon kay Captain John John Saldo, ang mga ipinakita sa demonstration ay ang papel na ginagampanan ng AAR sa aktwal na operasyon ng mga maneuver units sa pagsasagawa ng mga combat operation on the ground sa totoong labanan.
Meron tayong Gun Capability Demonstration na isinagawa dito sa grandstand ng AAR para ipakita din namin doon sa mga stakeholders din natin yung capability ng unit namin ng artillery, kung papaano yung isinasagawa namin yung trabaho namin sa field. Doon sa pag-support namin doon sa mga maneuver units na nagka-conduct ng combat operation on the ground sa battlefield.
Dagdag ni Captain Saldo, Operations Officer ng 5th Field Artillery Battalion, isa sa layunin ng aktibidad na natunghayan ng mga estudyante ng CRT at ilang stakeholders ang recruitment upang mahikayat na pumasok sa Philippine Army.
Doon sa mga nakikita naman sa ngayon, isang sort of recruitment na rin namin ito para sila mag-join sa Philippine Army.
Magsisilbi na rin anya itong babala sa sino man na nagbabalak na pumanig sa mga rebelde upang maliwanagan sa maaaring sapitin ng kanilang mga buhay.
Sa kabila pa na gusto magbalik loob at nakita nila yung pwedeng mangyari in case na sila ay sumama doon sa kabilang panig, pwede silang hindi na ipagpatuloy dahil malamang yun ang kalalagyan ng kanilang buhay.
Bago matapos ang demonstrasyon ay ipinaranas din ng ilang stakeholders at ilang bisita na naroroon, kabilang si Nueva Ecija PESO Chief Officer Michael Calma, ang pagpapasabog ng 105mm US-made na kanyon. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.